Hi guys! Sunduin po namin yung aking pamangkin. Dito po kami ngayon sa airport.
Dito po kami ngayon sa Terminal one. Antayin lang po namin yung flight niya. Nagpasundo po siya sa amin kasi nga po isa-surprise ang kanyang mama. Waiting lang po namin sa kanyang boarding, yung kanyang flight na P R eight nine one kung nakapost na. So, nagantay kami ng konti. Nakiusap po siya na ako na lang po magsundo dahil isa-surprise nga po yung kanyang mga magulang kasi nasa five years na rin hindi umuwi. So, ang pagkakalam ng kanyang mama, after seven years pa siya makakauwi. Ayan na nga po, nakapost na nga po yung kanyang flight. Kaya excited na po kami. Buti na lang, konti lang po yung mga nag-aantay dito.
Papatingin ako ng ano.
Very hot. Mainit.
Okay na. What if malaglag isa ko? Asan siya? Nakita mo ba?
Oo,
Asan ba?
ayan, video na.
Hindi siya makita sa video.
Video, video. Ayan na. Ah? Ayan na. Dali na.
Welcome back!
Ayan na.
O, di ba? Pati si ate, masaya para sa amin. Natatawa rin siya.
Saan ba?
Pa padaan muna natin siya. Tama ba yung daan, yung ano natin?
Dito ba yon? Ah, ito ata.
Ha?
Ito ata yung kotse natin.
Ayusin ko muna yung mga ano. Yan, matraffic lang po. Pero pa-bebs. Pa-baby talaga ito si Maldita. Yan, matraffic po dito sa palabas ng N A I A. O tayo, be. Waiting pa natin yung pansit natin. Parang ang sarap ng fillet. Ito, garlic. Chicken garlic. Wow, hindi pa siya pantay. Puno-puno na. Bakit naman? Ate, ito malupit. Ayan po, kararating na.
Kumain lang po kami dito sa Life Mall kasi nagutom na rin sila.
Pwede na. Pwede na tayo. Tapos na tayo. Harim na.
Ayan, ginabi na po kami sa biyahe dahil matraffic din.
Yan, malapit na po kami. Excited na makita yung kanyang mga mama at papa. Ang aking pamangkin.
Excited na ako. After five years.
Ayan. Oh my gosh, five years. Yan, ito na. Ito na po kami. Papasok sa kanila.
May kasabwat po kami yung kanyang pinsan, so sabi ko sa ate ko pagdating mag-family picture sila para makasali sa parapol ngayong Christmas, dapat family sila.
One, two, three. One, two, three. Isa pa. One, two. Isa pa, isa pa, isa pa.
Last, last.
Isa pa, isa pa.
Babalik kayo.
One. One, two, three.
Oh. Keni ang malawi eh. Lapit ya kanu keni ba. Ba, lumapit ko kanu keni. Yan, keni, keni, lapit kayo. Ini pa, bagya pa.
Ayan, ayan.
Yan, malawi. Yan, yan. Oh, yan.
Usog pa, usog pa.
Oh, tingin, tingin, tingin.
Oh, lawi, oh, one.
One, dito, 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 camera ang tingin. One, two, three. Yay!
Ipakilala na lang anak ko.
Ah, ikaw na ang video.
Wow, ang sarap naman ng ulam. This is life.
Kain na po tayo. Napakasaya ng kanyang mama at papa. Na-surprise po sila sa loob ng five years. Ngayon lang po siya nakauwi.
Ito pa lang.
Yan lamang po guys. Salamat po sa panonood. Pag-follow na lang para sa maraming updates.
Bala, bala.
Sarap ng pagkain. Pritong isda na may nilaga at binurong kanin. Yan lamang po. Salamat.